Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
Ang una po natin na grammar for today is keshite nani nani nai. Keshite nani nani nai. Ang keshite nani nani nai, katumbas niya po sa Tagalog ay hinding-hindi o kaya naman talagang hindi. Ano po? So, dito po, kinonjugate niya po as keshite akiramenai. Ano po? So, yung conjugation niya po, verb, adjective, noun, na normal form. Doon niya po linagay ang to, i no ni, na. O kaya maaari pong tanggalin yung nasa enter parenthesis, pwede rin pong to, i, na. Hay. Ngayon, ito naman po. Hay. <clears throat> Gomennasai, kore ne. Naisama pala po ito, kaya pala ina. Sabi ko, saan kaya napunta yung ano? Saan galing tong <laughs> ina? Hay, gomennasai. Keshite po, uh, keshite nani nani nai po yung pinag-aaralan natin. So, hindi po siya kasama dito sa conjugation. Hay, uh, so, ito po ang conjugation niya. Keshite, mauuna po ang keshite, doon niya po i-conjugate ang verb nai. Ang verb nai is negative po. Kasi alam po natin na nai po is negative. Ano po? So, ang verb pong pa, uh, papasok sa kanya is verb na negative. Hay, i-adjective, kunay. Ngayon, pag na-adjective, titigas po siya, denai. At noun, denai. Hay, ganyan po siya i-conjugate po. Ano po? So guys, ang explanation ko po dito sa ating uh, grammar, hay, eh, ginagamit ito kapag tatanggi ng madiin o matinding damdamin at para ipahiwatig na mahirap baguhin ang desisyon nito. Hay, so talagang ano na, uh, matindi yung pagkakaano niya, pagkakadesisyon niya sa isang bagay pong na kanyang binabanggit. Hay, da, saisho ni, um, naintindihan na po na yung ano, question ni ano, ni Marisang. Daijoubu?
Ah, wala naman po siyang ano, in-update na question natin.
Ah,
Ang nakalagay dyan, ryokai, ryokai dake.
ah, kashiko.
Yun lang po.
Nan, nanto ka natta no ka na? Hai, arigatou gozaimasu.
Hmm.
Hai, dewa, uh, ang una po natin na magre-recite sa grammar ay si Onigiri-san. Onigiri-san, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いします。
はい。
では、読みます。えー私は決して夢を諦めません。
はい。私は決して夢を諦めません。決して諦めません ay hinding-hindi susuko sa aking pangarap. Ito pong may kulay is, di, pag tinagalog po siya, hinding-hindi susuko sa aking pangarap. So, ito na lang ang ating itatranslate. Hay. Paano niyo po siya, onigiri-san, sasabihin sa ating kapwa Filipino?
Ah, hinding-hindi ako susuko sa aking pangarap.
Hai, arigatou gozaimasu. So desu. Ako ay hinding-hindi susuko sa aking pangarap. Hai, so tingnan po natin ang pagkakakonstruct niya po word by word. Watashi, ako, wa, ay, keshite, nani nani masen, hinding-hindi, yume o, pangarap. Sa totoo lang po, ng pangarap. Kaso dito po sa aking, nadikit na po yung nang. Ano po? Kaya, pangarap na lang po yung sinabi ko. Akirame, akirame masen means susuko. Akirameru is susuko. Kaso, negative form po siya. Kaya po nagkaroon ng masen. Kaya, nagkaroon po ditong hinding-hindi susuko. Hay. So, pinagdikit po yung negative pong verb po. Ano po? Kasi masen nga po itong hinding-hindi. Hay. Kaya pag ginawa po siya, pag binuo po ang mga salitang ito, naging ako ay hinding-hindi susuko sa aking pangarap. Wow, ang galing. <laughs> Watashi wa keshite yume o akirame masen. Minasan wa dou desu ka? Onigiri-san wa dou desu ka? Yume, chanto akira,諦めずに追いかけてますか？
はい。 <laughs>
おー、いいことだ。はい、よかったです。そういう言葉を聞けてとても嬉しいです。はい、それでは、こちらのサンプルをお願いします。こちら、これね。
はい。
はい、どうぞ。
いきます。えー、嘘は決して申しません。
はい。
と、彼は、彼は言った。
はい、嘘は決して申しません。と彼は言った。はい、決して申しません means hinding-hindi ako magsasalita. はい。も、申す from the word 申す、sasabihin po or magsasalita po. Ano po? Sasabihin. Hindi, sasabihin po siya. Or, ah, so desu ne. Magsasalita. Magsasalita po siya sa ano, sa Tagalog. Kaya naging keshite moshimasen. Hinding-hindi ako magsasalita. Nanode, eh, onigiri-san, 嘘は決して申しませんと彼は言った。Tagalog 語で言ってみてください。
はい。はい。Ah, hinding-hindi ako magsasalita ng kasinungalingan. Ah, sabi niya. He said.
はい。ありがとうございます。
Hay, so tingnan po natin word by word po. Uso wa, kasinungalingan. Nang, wa is nang. Keshite, hinding, ah, keshite nani nani masen, hinding hindi. Moshi is magsasalita. At yung nagsa-, nagsalita po ng salitang ito ang nagsalita, kaya nagkaroon po siya ng ako. Hay, to kare wa, uh, niya, itta. Ang sabi. Hay, wa itta. Ang sabi. Hay, kaya pag pinagbuo-buo po ang salitang ito, magiging ang sabi niya, hinding-hindi ako magsasalita ng kasinungalingan. Hay, yun po ang kanyang translation. Hay, hinding-hindi. Bakit lahat po parang ano, parehas po ang laki? <laughs> Hinding-hindi. Kore desu. Hay, arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!